Alam mo ba na si Chip ay isang demonyong roamer sa panahon ngayon? Kahit sa M S C, si Chip ay sobrang kinakatakutan at laging binaban. Halos complete package at sobrang daming nagagawa ng isang Chip pagdating sa teamfight talaga, mga kaibigan.
Wow.
Hindi na nakakapagtaka kung bakit pati mga pro players labis siyang kinakatakutan. Kaya sa video na to ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit sobrang demonyo nitong si Chip. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakafollow sa aking page, pa-follow naman. Salamat. Simulan natin sa passive ni Chip. Tignan nyo yung buhay ko, kalahati lang, 'di ba? Pero kapag nakaipon tayo ng five stacks, hindi na natin kinakailangan umuwi kasi kusang bumabalik yung buhay ng isang Chip, 'di ba? Very good. Napakalaking tulong nito bilang isang roamer support na tank rin. Eh hindi niya na kinakailangan umuwi kaya lagi siyang present sa team fight at malaki yung magagawa niya para sa team niya kasi hindi niya na kinakailangan umuwi. Bago tayo mag-proceed sa number two, tignan nyo naman, naglalag ako kung saan saan pumupunta. Ayan o, kinokontrol ko yung joystick pero hindi gumagalaw yung hero ko. Dumiretso dun, oh. Naglalag talaga tayo dito. Ayan o, naglalag tayo. Tignan nyo, naglalag talaga yan, daya eh. Tignan nyo, pag nabuhay, tignan nyo. Tignan nyo. Yan o, pinapagalaw ko. Tignan nyo, tingnan, tignan yung joystick, pinapagalaw ko pero hindi gumagalaw yung hero. Ayan o. Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? Bakit ganito? Nagtututorials ako, bakit ganyan? Tignan nyo, tignan nyo. Ayan, reconnecting oh. Nagtututorials ako tapos ganyan. Grabe naman tong ano na to, yung internet. Hindi pa yata bayad tong Converge namin eh. Nawala na tuloy ako sa sasabihin ko. Napakaganda ni Chip kasi mabilis siya makakapag-rotate. Mamimili ka lang kung saang portal ka lalabas at napakaganda nito kasi kinakailangan talaga ni Chip mag-rotate bilang roamer tank, 'di ba? Hindi niya kasi pwedeng pabayaan yung kanyang mga kakampi kaya kung saang portal siya gusto pumunta, eh magagawa niya. Mabilis talaga siya makakapag-rotate. Idagdag mo na rin yung movement speed na naibibigay ng kanyang second skill. Ang bilis niya talaga tumakbo dito, 'di ba? Very good. Mabilis talaga siya mag-rotate, marami siyang magagawa at napakaganda, sobrang demonyo talaga nito bilang roamer. Ang isang bagay pa na nagustuhan ko kay Chip, may crowd control siya. Yung kanyang first skill may sumusuntok, may stun yun, at yung kanyang second skill may konting knockback yan, 'di ba? Very good. Maganda rin ito kasi syempre mahihirapan yung kalaban makagalaw at tamang-tama ito kapag pinartneran pa natin ng Petrify Battle Spell. Very good, 'di ba? Kaya binaban talaga si Chip dahil sobrang daya talaga ng mga nagagawa niya eh. Ito talaga the best yung third skill nito ni Chip. Tatawagin niya yung mga kasamahan niya para kuyugin yung kalaban. Tignan nyo naman. At kapag lumabas dyan sa portal yung mga kakampi ni Chip, may extra movement speed yan. Napakaganda niyan. Kapag ikaw yung kalaban ni Chip talaga, magdasal ka na kasi mahirap makasurvive kapag hinahabol ka ng napakaraming kalaban. Pero gusto ko lang din ipaalala sa inyo na minsan hindi maganda yung kakalabasan kapag lumabas ka sa portal ni Chip. Minsan sakripisyo ka kapag nagkamali ka dyan. Minsan kasi ang daming nakaabang na na skills at nakalatag na dun sa portal ni Chip, kaya kapag lumabas Ka, mapipitas ka talaga. Gusto ko lang din idagdag na napakarami rin kahinaan ng mga skills si Chip at sa susunod ituturo ko sa inyo kung paano i-counter si Chips. At isa pang malaking problema kapag hindi marunong yung kakampi, walang pakialam, hindi alam yung mga skills si Chip, naglabas ng portal, hindi siya pumasok doon, baliwala rin yung lakas si Chip kapag bulok yung kakampi. Easy win kami sa game na to at kung hindi ka pa marunong gamitin si Chip, pag-aralan mo si Chip, gagawa rin ako ng mga tutorials about kay Chip at pa-share naman itong video para matuto rin yung iba.
Victory!